Pag mga ganito mga boss ang magiging issue ng motor nyo, umingay tapos mavibrate. Wala sa ilalim yan, nandito lang yan sa ibabaw. Bakit mavibrate? Mamaya explain ko sa inyo kung bakit nangyari yon. Yun mga boss, magandang araw sa inyong lahat. Uh, Labor Day. Uh, maraming pumunta. Sadyang pera ito, gawa ng double pay ako ngayon mga sir. Kasi kung risk din ng mga customer natin, boss, shoutout boss. Ayan. Bossing. At saka si Bossing, taga saan ka sir?
Sukat Muntinlupa.
Taga sukat si sir. Um, problema boss, anong problema? Wala?
Um, maingay, malagatik. Tapos, yun nga, pinalitan ng pin guide. Tapos, timing chain.
Basta, ang ingay na nilapit mo tuwing iinit, sir. Uh, ito yung head na ni boss. Ah, uh, wala siyang bibilin dito mga sir. May kinukutkot lang kami. Tapos, check natin mamaya. Boss, pag back job to, babalik ka. Ano?
Ah, ayun, malapit na naman.
Ayan. Pero pag hindi, di hindi na.
Ay, hindi na.
Ayan. Ayan mga boss, bibigyan ko ng warranty si sir sa loob ng two months. Pagka may problema, walang babayaran kahit piso. Basta pag bumalik, ganun dito sa amin mga sir. Sa mga nagtatanong kung may warranty, may warranty ako. Basta once na nirefresh, katulad niyan, uh, bago naman daw to, bagong palit na. Uh, hindi na natin to papalitan kasi bago na nga lahat. Dito lang ako nagkukutkot mga sir, tapos check natin mamaya, painitin namin pati bago umalis. Tapos dito tayo kay Busing, taka na kay sir.
<laughs> Darasa.
Darasa. Itong kay sir, ah, uh, Black Cam. Sa Black Cam naman, normal lang talaga magkakaano. Ayan. Sa Black Cam, normal lang talagang meron mga gas-gas, yung parang overheat, ganito talaga yan. Siyempre, pinarefresh niyo po sa amin, maingay, malagitik, hindi ko na rin napaparinig sa inyo, bahala na kayo. At katulad na rin nung binuksan namin, nung huling bukas dito sir, kailan lang huling bukas?
twenty twenty-one.
twenty-one, oh. Tapos binuksan na, pangalawang bukas kami, basag are. Ah, uh, hindi ko alam kung binasag ng bata ko, binasag mo gare.
Birthday!
Ha? Sigaw na sigaw ka pa yun, sir. Habol ka pa sir, ano? Ayun mga boss, uh, nabasag. Uh, hindi namin alam kung saan nabasag to. Ito ay matagal na, ayan. Eh, hindi ko alam kung may mali o binalik lang o hindi pinaalam sa may-ari, no? Kasi hindi rin naman niya alam eh. Kasi pangalawang kalas namin, ayan, basag na. Matagal na to mga sir, kasi pag, pag pagka bagong basag, kulay Silver talaga to, yung pinaka-alloy niya, ayan, luma na, pumasok na ang langis. Ibig sabihin, matagal nang basag to. Ah, papalitan na lang natin to, tsaka sa guide niyan, sigurado ito. At gawa ng malagitik. Tapos dito tayo kay boss. Boss, doble ang bayad ha. Kasi siyempre, araw namin ngayon, bahala na kayo sir. Taga saan kayo sir?
San Pablo po.
Ayan, ito yung kay sir. Start mo nga sir. Mga boss, ito yung kay sir. Ah, ingay talaga. Ito yung mga gusto kong gawin mga boss. Maraming nagtatanong sa akin pag nga ganito. Nung umingay, nagkakaroon ng vibrate. Ano sir, ma-vibrate? Sobrang vibrate ano? Simula lang nung umingay. Ayan mga boss, dito pa lang pag hinahawakan mo, talagang malakas ang vibrate. Gawa lang ng tunog. Pag mga ganito mga boss, ang magiging issue ng motor nyo, umingay tapos ma-vibrate. Wala sa ilalim yan, nandito lang yan sa ibabaw. Bakit ma-vibrate? Mamaya, explain ko sa inyo kung bakit nangyari yon. Ah, napakadali lang. Ah, unang-una, wala sa tuno are. Tapos, may parang humampas sa kanya, kaya ramdam dito, ramdam dito sa manobela. Mamaya mga boss, tuturo ko sa inyo bakit ah, nagkakaroon ng vibrate, no? Simula lang ng umingay. Yan mga boss, ah, ito na yung kaninang ma-vibrate. Ah, simula lang ng umingay. Ayan, ituturo ko sa inyo bakit ma-vibrate. Ayan si Sir. Taga saan kayo, sir? Ulit?
San Pablo.
San Pablo. Ayan, dumayo sa atin. Ganito mga sir. Unang-una, pag ma-vibrate, pwedeng wala sa tono. Sinabi ko yan kanina. Bakit magkakaroon ng vibrate pag wala sa tono? Magkaka-vibrate mga boss kasi sasaya, sasala ang bayo ng, halimbawa sa clutch housing, kukos yun ng vibrate kasi wala palyado siya. Pangit ang minor. Ito ipapalit namin ng kay sir para mawala ang vibrate. Pero may dala na siya. Ayan. Kihin na copy lang. Sa mga magtatanong ng kihin na ganito, ah, uh, pwedeng ikabit. Lahat pwede, kahit copy lang. Basta wala lang sisihan. Kung ano man mangyari, ano sir. Basta gagawin namin lahat na mapatuno, mapaganda dito. Ayan. Yan lang mga boss. Ah, sa tono nito, gagawin namin ang lahat na matuno para hindi mahirapan si bossing. Tapos, yun nga lang, hindi ko mapapangako kasi magbabago talaga to sir. Ang tono na rin. Ayan. Ah, itutuno natin ito mamaya. Tapos, ang pangalawa mga boss.
Black cam ang kay sir, wala yung kinalaman sa vibrate. Ang isa pang magkukos ng vibrate, ito, compression release. Marami magko-comment dito, bakit magkukos ng vibrate yan? Ganon talaga yan, boss, pag hindi na to accurate. Pag itong spring nito ay malambot na, hindi na kayang batakin, malamig, mainit, papaltik talaga to. Kaya minsan, inaalis ko na. Yun lang ang nagiging cause ng uh, vibration. Kasi sabi ni sir, nagkalo, nagkaroon lang ng vibrate nung umingay. Tsaka sa rad niya mga boss, goods naman ang rad. Tapos sa lagitik, ito mga sir, lagitik uli, ayan, tanggal na ulit ang bakal. Ito yung bakal ng kay sir. Lagitik yan, kaya lumagitik yan kasi lumuwag ang chain. Tsaka umangat na yung ano. Naka-manual kasi kay boss. Yan ang problema sa manual. Ngayon, kung hahapitan man uli, pwedeng puputulin at babasagin to kasi natanggal na nga yung bakal na nasa ibabaw na pinagtuunan nito. Yun ang problema sa manual. Ngayon, ang gusto mo sir, anong gusto mo sir?
Di babalik sa stock.
Babalik sa stock sa matic na para hindi na ka problema, hindi na pa-adjust-adjust ano sir. Ayan mga boss, tas check natin mamaya kung may vibrate ba or may ingay pa. Ngayon, pag may ingay, may vibrate, walang bayad sir, ayos lang. Pero pagkatahimik, okay, dobleng bayad. Nag-Labor Day eh. Ano boss? Ayos lang. Mo, may tip pa daw, sabi ni ma'am. Ngayon, yayabangan ko na sila mamaya mga boss. Bubuhin muna natin. So, ito na yung motor ni sir na taga San Pablo. Ah, yung maingay kanina at saka mavibrate. Simula lang daw nung umingay, nag-vibrate na rin sir. Ano sir, tama ano?
Opo.
Nung umingay, bumibrate, ano? Ayan. Ito lang inalis ko mga sir. Tapos palit kami ng ano, binalik namin sa stock kasi naka-manual. Yan lagitik na yan boss, naka-carb si sir. Ano, nag, ah, pinalitan na rin namin ng carb. May dala si sir. Ayan, kihin na flat slide. Boss, kumusta naman? Okay na. Na nawala ang vibrate.
Okay na, okay. Wala na.
Ayan mga boss, di, ang vibrate, depende yan sa tono ng carb. Pwedeng mag-cause ng vibrate pag wala talaga sa, sa tono ang carb, gawa ng mag-iiba ang bayo, lalo na sa clutch housing. Ngayon, okay na oh. Pinong-pino. Ayan ang minor mga sir. Bumba natin ng konti. Yan lang mga boss. Maraming salamat.